So, ayan nga, mga kawaray, dahil araw ng Sabado, alas 4 lang tayo at uuwi na naman tayo nang maglalakad na naman tayo, mga kawaray.
Lalakad kami, lalakad kami, mga kawaray, kay init. Ang init!
So, ayan nga, mga kawaray, paakyat na tayo sa overpass dahil dito po ang tamang tawiran, mga kawaray. Dito lang po yan sa Ortigas, sa likod po ng Megamall, mga kawaray. Kung kayo po ay madalas dumaan dyan, mga kawaray, ay sigurado po alam nyo yan. Sigurado po ako, mga kawaray. So, ayan nga, mga kawaray, ang daming tao dyan, mga kawaray. And yun po ang mga kawaray natin, mga kawaray. At isa rin 'to nating kawaray. So, ayan nga, mga kawaray, naglalakad lang kami dahil wala kaming masakyan, hindi ho kami nag-MRT, mga kawaray, dahil sayang din daw yung pamasahe. Lalakarin na lang daw namin ng aking, mga kawaray. So, ayan nga, mga kawaray, ang daming dumadaan sa mga kawaray. So, ayan nga, mga kawaray, may hinuhugot na tayo. Ay, dinudukot pala sa ating belt bag, mga kawaray, dahil may bibigyan pala tayo ng isang kapuspalad na kagaya ko. Ay, kumakaway po si Kuya. Ay, salamat, kumaway ka. So, ayan na nga, mga kawaray, binigyan natin siya ng pera. Kunting barya, mga kawaray, kunting tulong. So, ayan nga, mga kawaray, andito na kami sa ilalim. So, ayan nga, mga kawaray, dito po talaga ang daanan namin. Malayo po talaga, mga kawaray, ang nilalakad namin, mga kawaray. 40 minutes ata yun, mga kawaray. Grabe, pagod na sa trabaho, naglalakad pa tayo, mga kawaray. So, ayan nga, mga kawaray. Dahil wala naman tayo service, lakad na lang tayo, mga kawaray. So, ayan nga, mga kawaray, patapos na ang ating video. Sige lang, mga kawaray, manood lang kayo sa aking video.